Hello guys! Welcome po sa aking vlog. For today's video po ay continuation po ito ng uh, pagpunta namin doon sa bibigyan po namin ng ayuda galing from It's A Tie Family guys. Ayan, at nagpasama po kami sa uh, Barangay Patrol para hindi po kami uh, mahirapang maghanap po sa kanilang mga bahay guys. Ayan, at uh, ito na po yung kanilang bahay guys. Ayan po. Ayan, at uh, pasukin natin ang kanilang tahanan. Let's go! Isa po kayo sa napili na uh, sa listahan po, nagpunta po kami dyan sa, ano, sa presidente po ng uh, person with disability.
Opo.
So kayo po ang isa po sa nakalista po dito, si Sis Lovely Tandang po.
Opo.
Yan, kayo po ay merong ah, epilepsy.
Epilepsy.
Tapos kayo po ay ano, single, single mom po. Ilan po ang anak nyo?
Isa lang.
Ah, isa lang. Tapos ano, ano po nangyayari sa inyo kapag ano, ano pong nararamdaman nyo kapag uh, pag sinusumpong po kayo?
Umaatake.
Eh, ang una po kasi nararamdaman ko pagka po ako ay susumpungin na, yung po bang kaliwang part ng katawan ko po ay mangingin parang yung para bang na na-ground po tapos dadiretso na po yun hanggang dito, hanggang sa tumabingi yung nguso ko.
Hmm.
Yun, kapagka po nakaramdam na ako ng gano'n, hindi ko na alam yung nangyayari sa akin.
Hmm.
Kasi mangingisay na po ako nun, eh.
Mga ilang ano po yun, mga ang inyong, ang inyong mga session?
Ilang minuto.
Ibig sabihin ilang minutes po ba o ano?
Ayun, hindi ko lang po ano kasi gawa ng pagka po ako'y sinumpong na ng gano'n, hindi ko na po alam kung ilang minutes ako tumagal na gano'n.
Five to ten yun. Mga five to ten minutes lang na
Ayun po, mga five minutes daw po.
Five minutes, five minutes.
five, pinakamatagal na
Ah.
Sila po kasi nakakaano na ng sila po nag-aasikaso pagka po ako'y sinusumpong.
po ten minutes.
So, paano po yung inyong ano, pang kabuhayan po? Paano?
Eh, pagka ano po, nat ano tinutulong-tulungan po ako nila lolo, nila tita, yung mga kasi sila po kasi kasama ko sa bahay.
Hmm.
Kapagka naman po may ano
Bali kanino to po, kanino po itong bahay?
Eh, diyan kanila po, kay lolo't kay tita po.
Ah, kayo po ay na, kumbaga ano lang,
Bale naki dito lang po kami nakatira.
naki, na, kumbaga kasa, nakikitira lang po kayo dito.
O opo.
Ah. Eh, so, an, an, ano pong iniinom niyong gamot?
Wala po akong maintenance, hindi pa po kasi ako nakakapagpa-check-up dahil wala nga po, kulang nga po sa ano, pera, wala po.
Sa maghapon po, ilan, uh, uh, umuulit po yung inyong ano, yung inyong mga,
Ano po, pagka po siguro pagka pagod na na sobra sa pagod o kaya yung mga may nalilipasan ng gutom, yung mga gano'ng part po, ano po, nagsusunod-sunod po siya. Pinakamadaming sa isang araw, pinakamadami apat na sunod po.
ah, apat na beses po siyang ano, yung uh,
Opo, pagka po talagang nagsunod-sunod siya.
inaatake. Meron po siyang ano, uh, epi, ano, epilep, epilepsy.
Epilepsy.
Epilepsy po yung kanyang ano, yung kanyang uh, nararamdaman.
Ayan, and meron po kaming ano, uh, madli, uh, konting tulong po galing po sa It's A Tie Family. Uh, since kayo po ang nilista ng presidente po ng P W D, ay ano po, ito po ang aming ano, uh, aming pong uh, tulong po sa inyo, ano, pagpasensyahan niyo na po at ito po ang aming nakayanan. Ayan.
Maraming salamat po.
Dito po kayo tumingin.
Maraming salamat po.
Galing po yan sa It's A Tie Family po, sa aking ano, sa charity po ng uh, mga kasamahan ko po, mga kaibigan ko po sa YouTube. Yan, pasalamat po kayo kay Sir Color Mix T V. Color Mix.
Color Mix T V.
Color Mix, Color Mix T V.
Color Mix T V. Maraming salamat po sa Color Mix T V. Sa inyo pong naibigay sa akin.
Tsaka po ano kay, ayan. Ano po, uh, pwede niyo po siyang ano, i-subscribe sa inyong ano, sa inyong mga YouTube.
Ano pong YouTube, anong pangalan po sa
Opo. Ano po 'yon? Color Mix T V. At saka po, marami po kaming grupo. Uh, meron po nga si ano, si Ren Deputy po. Pwede po kayong magpasalamat doon mismo sa ano. Yan po yung aking ano, Ron's Life Journey.
Ron's Life Journey.
Ayan. Ron's Life Journey po. Tapos may ano po kami, uh, may grupo po talaga kami na, na ano. Pero ang pinaka-founder po talaga ay uh, sila po yung ano, kumbaga nagbibigay tulong po sa mga ano. Ma- bali ako po ay pangalawa lang pa, pangalawa pa lang, susunod may pangatlo na, na magbibigay ng tulong din na ibang grupo ko naman.
Pangalawa lang po. Ibang grupo.
Ganon. Ang hirap, mahirap din yun ano, pagka ano, naatake ka ng apat na beses sa isang ano.
Opo. Opo, talagang
Mabuti hindi nag, ano, naglalak yung ano mo.
yun nga po, pinasasalamat ko na lang na hindi nagla-lock kasi kung nag-lock na, delikado po talaga.
Oo.
Lalo ngayon, alam ko ang pagkukuhanan talaga ng
Bali wala kang trabaho ngayon.
wala po. Yun po, hindi nga ako makapagtrabaho gawa nga po ng sakit ko.
Ilang taon na yung anak mo?
Magse-seven na po siya ngayon.
Ah, saan?
Ayan po.
Ito po yung kanyang anak po, oh. Ayan. Yan, hello ka. Hello ka. Hello. Yan, picture na lang, tatay. Yan, thank you po.
Thank you po.
Kakat ko na to.
Yan, hello guys. Dito po tayo kay uh, Mutya Mundin guys. Uh, sa nakikita nyo po ay uh, andyan po siya sa loob ng kanyang kwarto. Hindi na po siya maka, makabangon guys. Ayan, at uh, kakaawa po yung kanyang uh, kalagayan guys. At uh, nakita ko po na uh, kailangan, kailangan po niya ng mga kumot, ng unan, at uh, yung kanyang bed po ay sana po ay ano, may magandang loob po na tumulong po sa ating uh, uh, beneficiary guys. At uh, alam niyo po ba na si ano si Mutya po ay wala na pong nanay at tatay. Mga kapatid na lang po niya ang uh, nag-aalaga sa kanya. Um, sana po ay uh, May magandang loob po na makapansin po sa batang ito guys. At uh, malugod po namin tinatanggap ang inyong tulong. Sa mga nais pong tumulong kay Mutya Mundin ay uh, masaya po namin tinatanggap at uh, makakarating po sa kanya ang uh, inyong tulong. Yan, hello po guys. Nandito po tayo kay, kay Sis Rexis.
Sis na lang.
Ano to? Chu Chuwahap.
Chihuahua.
Chihuahua.
Ayan, isa po siyang uh, patient nga po.
Ano eh.
Totoo po ba yan?
Opo, sa thyroid.
Ah,
Thyroid ay.
Opo, tapos po opo po, tapos po, yun nga po nag ginagamot din po ako.
upo po tayo. Yan, isa po siyang ano, ah, kung titingnan niyo po si, ano, si Sis uh, Rexis, ay ano po, maano siya, maayos siya. Kung titingnan niyo po, pero isa po siyang ano, ah, isa po siyang cancer patient guys. At uh, ang kanya pong ano, ang kanya pong dinadamdam ay ang yung sa thyroid po niya guys.
Yung sa thyroid po.
Ayan.
Anong early stage pa naman po. Ano po?
Kumusta naman po kayo?
Okey na naman po, kaya lang po meron mga ano, siguro diabetic po kasi.
Hmm,
Ah.
May mga opo, may mga komplikasyon na ano, kagaya Opo, nagpapa-check-up naman naggagamot po ako ng galing sa R H U, sa L G U.
diabetic din po kayo. O, tapos nakakapag, nakakapagpa-check up po kayo. Hmm. Hindi ko alam kung ano, kayo po ba yung sinasabi nila na ano, parang tuma naglalaba ba? O ano? Ah, hindi po, hindi.
Nag-aalin po?
Yung tumatanggap din po ng mga ano, mga rackets, mga ganyan.
Dati po, ngayon hindi na po.
Hmm. Ayun, tama.
Naglalaba-labada po ako.
Yun, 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 yun ang naalala ko po eh.
Yun po yung dati kong
Yung sabi niya, sabi po nung uh, presidente ni, sabi po ni Sis Zenaida Quilloy, kahit daw po kayo ay may dinadamdam, ay uh, naghahanap buhay pa rin daw po kayo.
Opo. Opo, nag-aano po ako dati, naglalaba, nagpa-plantsa. Eh, ngayon po nag-aano na lang ako, nag-uukay pagka hindi maulan, inilalabas ko yung mga pang-ukay ko tapos yung minsan yung mga chichirya, yung malalaking ano, nagse-seller ako ng mga nagbebenta ako.
Hmm. Hmm, yung mga, yung mga ano, nachos.
Opo, yung gano'n.
Ganon.
Eh, ngayon medyo kapos sa puhunan gawa nga po sa
Eh, paano po yan yung inyong ano, ano po, ano yung sabi po ng doktor?
Okey na naman po siya basta tuloy lang po yung maintenance ko.
Hmm.
Nag-aano may maintenance po ako, lifetime na siya.
Wala po, wala pa naman po kayong ano sa stage na, ay, thank you Lord.
Wala pa naman po, kumbaga ano po siya, naagapan naman, na naoperahan na ako.
Thank you Lord. Hmm. Naoperahan na po kayo?
Opo, kaya opo, success.
Na successful naman po yung opera.
Kaya po ano, yun tuloy lang po talaga yung lifetime na maintenance ko, tapos
Hmm. Siya, ano, ano po, uh, meron po kaming ano, meron po kaming uh, konting tulong po.
Ah.
Galing po sa It's A Tie Family. Uh, galing po kay Sir Color Mix T V po at uh, sa buong uh, grupo. Yan sa aming pong admin na si Sis uh, Serendipity guys.
Hmm.
Uh, Sis Belsky. Ayan, ito na po yung ano, isang uh, benef uh, beneficiary ng ating ayuda guys. Ito po, uh, pagpasensyahan niyo na po, yan na po ang aming nakayanan. Ayan po.
Thank you po.
Yan, magpasalamat po kayo kay ano,
Maram maraming salamat po sa ano, It's A Tie Family.
It's A Tie Family.
Ah, maraming maraming salamat po sa ayuda, malaking tulong po ito sa amin.
Ayan. So, sige po at ano, uh, gabi na po kami.
Oo nga po.
<laughs> Ginabi na po kami. Hindi pa po kami nakatapos.
Hmm.
Bali, meron pa po kaming pupuntahan na iba.
Ah.
Siguro bukas na lang. Yan.
Dito rin po sa Tuntungan?
Opo, dito rin po kami sa Tuntungin. Uh, Purok five naman kami, tsaka six.
Mm. Ah, o
Yan, tsaka Purok uno pa ang pupuntahan namin.
Hmm, ingat po kayo.
Ayan.
<chuckles> Opo.
Sige po, at pagaling po kayo ha.
Okey na naman po siya, kumbaga, eh, nakalampas na po sa stage ng clinical.
Hmm. Ayan. Thank you, Lord.
Kasi na eh, ang ano nga po dapat sa Santa Cruz ako, eh, kaya lang naputol po ng twenty twenty twenty-five.
Hmm. Pero sino sinasabi, parang iba nga daw yung color ng ano mo.
Opo, kasi po may ano rin po kasi ako sa lungs, nagagamot po ako sa lungs, pero okey na naman po siya, may continuous din po akong gamot.
Hmm. Ah, bukod po sa kanyang thyroid, meron din po siyang ano, sa lungs.
Good. Yung sa lungs, opo, pero okey na naman po siya kumbaga po, tuloy lang po yung gamot ko, yung parang T B.
Ano po yung sa lungs? Ano bang ano?
Pero okey na naman po siya, tuloy lang po yung gamutan ko dun.
Hmm.
Basta daw naman po siya nakailang months na siyang ano, okey na yun. Hindi
Meron na po yata, meron na bang sa ano, gamot sa T B tay?
Ay, meron na po, an nakaano na po.
Meron, meron.
Hmm.
Kaya okey na po ang ano ko ngayon, kaya lang parang nagka side effect naman yung sa ano ko, liver.
Sa, sa liver naman.
Opo, nagagamot pa rin po. <chuckles>
Bali sa liver, sa T B, tsaka sa thyroid.
Kaya opo.
Oh my God.
Pero okey naman po, kinakaya naman po, eh, basta talagang ano lang.
Kain po kayo ng ano, mga prutas, vitamins.
Eh, yun po pagka medyo ano lang po talaga pagka may isa lang po, yung isang lalaki lang.
Ilan po anak niyo? Ay, tapos ang asawa niyo po ay?
Nagta-tricycle po.
Ah, nagta-tricycle.
Opo. Hmm.
Kahit pa paano naman meron kayong pinusukuhanan.
Opo, yun naman po. Pagka yun, pagka nga po hindi maulan, nag-uukay-ukay ako diyan.
Hmm.
Hmm, ang bawa ang hindi ko na lang po talaga kaya yung maglabada, yung gano'n. Hindi na ako madaling mapagod po.
Yan. Kahit po siya ay ano, marami po siyang uh, nararamdaman, kailangan po niyang ano, kumayod para po meron po silang makain.
Mhm. Kasi college college na po yung anak ko, eh.
Ah, may kolehiyo pa po siya na ano, na anak.
Buti nga, eh, buti na lang po iisa.
Oo nga.
<laughs> Eh, ayun para opo, yun nga po is is parang yun na nga lang po ang nagbibigay ng lakas sa'kin, eh.
Kaya kailangan magpalo, magpagaling kayo ha, kasi may anak kayo.
Yun na lang ang lakas ko para yung ang pinag-aanuhan ko na kailangan kong lumaban, kailangan kong magpagaling kasi gawa ng 'pag nakaraos naman eh.
Tama. Ayan.
Ah, kayang-kaya yan. <laughs>
Kailangan wag nang masundan.
Ay, hindi na po.
<laughs> Wag na masundan yung sakit.
Ah, hindi na po yan. Hmm, ginagamot ko naman po, eh.
<laughs> Diyos ko. Kasi pag may iniinom ka, meron namang ano, meron namang ibang uh, tinatamaan naman.
Opo, may iba naman pong mm, pero siguro naman po, eh, last na yun.
Hindi po kayo pwedeng mag-herbal.
Meron po akong ano, yung iniinom na mga, ah, na herbal na nilalaga, yung tinatawag siyang sibukaw.
Hmm. Hmm.
Pero kung ise-search yung kung ise-search niyo po yun, marami siyang ano, benefits na na
Ano po yung sibukaw? Ayan, uh, mag-shoutout muna po tayo guys. Shoutout kay Annex Vlog. Ayan, shoutout. Ayan, kay Sir Color Mix T V, kay Sis uh, Admin, uh, Serendipity, shoutout. Kay uh, Kasila Kenyas, kay Sis Wilma Penet. Ayan, shoutout sa inyo. Sino pa? Kay uh, Sis Raquel Insorsogon, Sophia's Journey. Ayan, shoutout sa inyo. At kay, basta sa buo, sa buong uh, team, It's A Tie Family. Maraming maraming salamat. Ayan po, at ano, meron pa po tayong uh, ano, part two guys na pamimigay ng ating ayuda. Yan, thank you po and God bless everyone. Bye-bye po.
Thank you po, maraming salamat po.
Yan, bye-bye.